Amog.
Ano? Amog, oh. Ito na yun, pinaka ano. Para ito na nakikita natin sa social media, di ba? Oo, oh, yung parang
Field sa ibabaw ng bundok na.
Oh.
Mukhang hindi kita, no?
Meadowsand. 4.4 kilometers. Kaja. Kaja. Konti na lang yan. Putik lang, maputik. Maputik, boy. Mo. Wala na, di nakita yung sa baba, oh. Pag na lahat. Putik nga lang yung daan. Grabe putik, boss mon. Uy. Ay. Shit. Sumabat, sumasabit pa. Ano, pahinga muna?
Pahinga muna ba?
Ba't magja-jacket kayo? Ang init. Hindi, amog yan.
Yan.
Amog yan ah.
Ay, barin na lang ulit. Init. Mataas pa ba yan?
Oh, unopen na yung sa taas niyan. Yung parang ano, patag.
Pwede may signal dito, makakabidyo ko, no?
Ha? Zero visibility.
Meron na signal.
Tara.
Pag mawala ng signal, pag mawala ng signal,
Let's get it on! Let's get it on!
Naka-live na kaya tayo?
Hindi, video lang. Hindi ako, tayo di pwedeng mag-live kasi wala pang ano.
Video lang. Wala pang
100, hindi, 100 followers yung bagong account. Kaya hindi pwede. Ay.
Mamaya na lang, Koy.
Nangamoy daw ah. Ay. Marami kaya tayong ma-harvest na mais dyan sa taas.
Oo. Mais field dyan eh.
<laughs> Maisan.
Maisan yan.
Uy! Uy! Oh. Ito yung ano. Sa Moving Anaconda. Ganyan yung mga sinusyutan. Tapos yung damo gagalaw. Eto na. Eto na. Ay, putik. Ano ba to? Ano ba itong napasukan natin? Happy ko na eh.
Yan yung pababa na tayo, isa, no?
Ito? Wala.
Hindi, yung daan na yan.
Ito. Ah, ito. Pababa. Pababa. Ayun sa taas. Oh, ito pataas.
Ito yung mas malapit na.
Tara, dito na kami sa tuktok. Tuktok tapos 200 meters pa mula dito. Ayan boy. Ay. Wala pa. Ano? Nagpicturan pa dun. Taas. Mamog. Ay.
아우, 시원해.
Hindi makita yung taas. Amog, kapal ng amog oh. Alas di makita yung taas. Oh. Stop over din to.
Si Tatang, pupuntahan.
Pababa na, oh. Pababa na. Hindi na nauna ko na sa atin.
Oo.
Maaga pa rin nakakabot.
Iba yan, tignan mo.
Mag-isa lang ha.
Ayan na yun, yung poste na yan.
Ah.
Yan pala yung sabi niya.
Video ko nga muna to. Paakyat ba?
Improve eh. Push.
조심조심 조심. 조심조심 미끄러워. 되게 미끄러워. 조심해. 감사합니다. 혼자 애썼어. 이모 좀 안아줘. 이모 되게 많이 놀랬어. 가방 뚜껑 다 열렸다. 조심조심 저기 되게 미끄러워. 신경 써서 올라가.
구경아 고생했어. 경사가 높았어?
Yay. Pila yan? <laughs> Ayun na, picture ka dun oh. Sa may ano. Wala, di mo makita yung baba. Oh. Parang uulan. Ayan guys. Nasa tuktok na kami. Nasa pila ni Papa? Ay, palakbo nakapila na sila. Daming tao. Kahit maamog, dami pa rin tao. Pila na, pila na. Pila na para makatapos na tayo.
Parang hindi siya.
Oh.
May umakyat, dami.
Ayan, ang lakas ng ulan, oh. Paparin ng ulan, oh. Ayun, oh. Ulan yan. Liligo tayo sa ulan.
Ah, ayun.
May trek din pala dun, oh.
Saan tayo galing?
Doon, sa kabila tayo. Iba yung ano yan.
Hindi, may lawa na, eh, yung, ano eh, parang bilog na ano.
Ah, dyan yung...
Yung kinukuha na nila sa drone. Makita.
Wala, nandun pa yun.
Baka dito yun.
Sa gitna. Oh. Di kita. Di kita.
Anak ng teteng, ang dami naman nakakit.
아빠가 긴장하지.
내려가는 것이.
자, 예전에 그
저 정상 와서도 다 가보셨어요?
아, 나 너무 배고파. 뭐 좀, 도현아, 과일 좀 먹을까?
안 먹을래, 그냥.
이 소세지 먹고 싶다는 뜻이야?
Ay, bababa ka, ikot ka lang.
Alam ko may inikutan sila para akyatan. Pero maganda yan. Mas mga dito, tingnan natin. Sabagay, maraming tao.
Wala ka man lang mapwestuhan.
Ha?
Nahihina ako. Doon kaya sa may puno, ano?
Try mo kaya.
Hello.
Ngayon, packet na rin sila. Ha?
그치.
비행기를 하나 딱 찍어놨어요. 비행기가
근데 그 기능 있잖아.
Ikot tayo dito, pre, pampaswerte daw yan, pre.
어.
Pre, ikot tayo dito, pampaswerte.
Paswerte daw.
Pre, ikot tayo dito, pampaswerte daw.
Paswerte daw. Hmm. Baka may controller yan.
Ah, ito pala maganda dito.
Malalim kaya yan? Kung kami-kami lang sana. Kaso, pababa pa eh. Itong dalawang mag-asawa eh. Kung kami lang sana, di man. Pabanatan ko mabilisan na. Dito, di nakita.